Kabanata anim na raan at animnapu't isa. Dahil sa kanilang pambihira, kahit na ang panloob na pagkonsumo ay hindi sapat, na ginagawa silang lubhang mahirap makuha sa merkado. Nang marinig nina Martin at Heather ang tungkol sa purification pills, nagliwanag ang kanilang mga mata sa pananabik. Ang purification pills ay maaaring linisin ang katawan, mapabuti ang pisikal na konstitusyon, pahabain ang buhay, at lubos na mapahusay ang pangangatawan ng isang mandirigma. Kapag natupok ng mga mandirigma, ang mga tabletang ito ay makabuluhang napabuti ang kanilang konstitusyon, pinabilis ang kanilang bilis ng pagsasanay, at tinulungan pa silang makalusot sa mga bottleneck. Buong pagmamalaking sabi ni Denzel, Mister Knott, kontento ka na ba sa mga regalo ng pamilya Stonebrook? Kontentong-kontento ako. Yung totoo, tuwang-tuwa ako, mabilis na sagot ni Martin. Kung ganon, ibig sabihin pumayag ka sa kasal nila? Tanong ni Denzel. Sumagot si Martin, syempre. Si Mister Camden ay isang kahangahangang tao. Para sa kanya na maging interesado sa aking anak ay isang karangalan para sa amin. Paano kami maaaring hindi magkasundo? Nahihiya si Heather, ngunit sa loob-loob niya ay tuwang-tuwa siya. Sa hinaharap na titulo ng manugang na babae ng pamilyang Stonebrook, sino ang mangangahas na hindi siya igalang? Ang parehong partido ay mabilis na naayos sa petsa ng kasal, na itinakda ito para sa isang taon mamaya. Binanggit ni Martin si Sebastian kay Denzel. Mister Stonebrook, kamakailan lang ay nagalit namin ang isang tao na ang lakas ay mabigat at sobrang mayabang. Nakakainis. Oh. Sa Southern Region, walang masyadong tao na pwedeng manggulo sa iyo. Sino kaya ang taong ito? Curious na tanong ni Denzel. Sumingit si Heather, isa siyang hayop na nagngangalang Sebastian Wilder. Isa lang siyang hampas lupa. Minsan akong nagkasakit ng kakaibang sakit. Sa kabila ng pagkonsulta sa maraming kilalang doktor, walang makakatulong sa akin. Nang maglaon, nang sumiklab ang aking sakit, iniligtas ako ng hamak na iyon. Ngunit sinamantala niya ang sitwasyon at pinilit kong hubarin ang aking damit bago niya ako tratuhin. Noong panahong iyon, wala akong kapangyarihan at walang paraan para tumanggi. Sinasabi ko ito sa iyo hindi lamang para ipakita kung gaano siya kasuklam-suklam, ngunit din upang maging upfront tungkol dito. Kung ayaw nyo, pwede nating putulin ang engagement, Mister Camden.
Isang malamig na liwanag ang tumawid sa mga mata ni Camden. Narinig ko rin ang tungkol sa insidenteng ito, ngunit hindi ko alam ang buong kwento. Huwag kang mag-alala, Heather. Ayos lang sakin. Hindi mo ito kasalanan. Mister Camden, salamat sa pag-unawa, pilit na pinaluhan ni Heather. Ito ay bahagi ng kanyang matalinong diskarte. Marami na ang nakakaalam na nakita siya ni Sebastian na nakahubad dahil sa mga mapagkukunan ng pamilya Stonebrook, malamang na alam din nila. Sa pamamagitan ng pagdadala nito sa kanyang sarili, umaasa siyang mas mahusay na pangasiwaan ang sitwasyon. Nagpatuloy siya, upang maprotektahan ang reputasyon ko, pumayag akong pakasalan siya. Pero ang hindi ko inaasahan ay hayop ang halimaw. Mas masahol pa siya sa hayop. Pagka-engage pa lang namin, ginusto niyang makipagtalik ako sa kanya. Hindi ako ganoong klase ng babae kaya tinanggihan ko siya. Tapos sinubukan niya akong gahasain, pero buti na lang, nakatakas ako. Yung hayop na yon. Galit na galit si Camden, binasag ang mesa sa harapan niya. Heather, huwag kang mag-alala. Mamamatay sa kamay ko ang sino mang maglakas loob na mangbuli sa babae ko. Mister Camden, napakalakas ng hamak na, yan. Kahit ang tatay ko, hindi siya kayang talunin, babala ni Heather. Sumagot si Camden, narinig ko na dapat ay wala pang tatlumpung taong gulang. Paano siya magiging mas malakas kaysa kay Mister Knott? Idinagdag ni Denzel, habang pinahuhusay ng mga magsasaka ang kanilang mga kasanayan, tumataas ang kanilang habang buhay. Mayroon ding mga halamang gamot at table task na nagpapahaba ng buhay at nagpapaganda ng hitsura. Maaaring siya ay mukhang nasa kanyang twenties, ngunit ang kanyang tunay na edad ay maaaring mas matanda. Tumango si Martin bilang pagsang-ayon. Tama. Ang paglilinang ng brat na iyon ay hindi bababa sa unang bahagi ng tugatog na yugto ng banal na Grandmaster, mas malakas kaysa sa walong mahuhusay na kabataan. Ang kanyang tunay na edad ay tiyak na higit sa tatlumpu. Ngumisi si Denzel. Hindi ba siya ay isang early stage Divine Grandmaster? Wala iyon para sa pamilyang Stonebrook. Saglit na nag-isip si Camden at pagkatapos ay sinabi, "Pare, bakit hindi tayo mag-host ng engagement banquet? Maaari nating ayanunsyo ang engagement ko kay Heather sa buong Southern Region at anyayahan ang hamak na iyon na dumalo. Kung gayon, papatayin natin siya sa harap ng lahat ng mga bisita."
Gusto kong malaman ng lahat na sino mang maglalakas loob na manggulo sa babae ni Camden Stonebrook ay haharapin lamang ang isang kapalaran kamatayan. Tumango si Denzel. Magaling, gawin natin iyon. Ano sa tingin mo, Mister Knott? Wala akong pagtutol, walang pag-aalinlangan na sumang-ayon si Martin, dahil ang planong ito ay ganap na naaayon sa kanyang sariling mga iniisip. Kabanata anim na raan at animnapu't dalawa. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa engagement nina Heather at Camden, na ikinagulat ng marami. Bilang tagapagmana ng pamilyang Stonebrook, isa sa apat na pangunahing pamilya sa katimugang rehiyon, karaniwang ikakasal lang si Camden sa isa sa tatlo pang malalaking pamilya. Bagamat si Heather ay may disenteng katayuan bilang anak ng Holton's Knott Estate, malayo pa rin itong tumugma sa prestihiyon ng apat na dakilang pamilya. Gayunpaman, sa pagmuni-muni, hindi ito kakaiba. Bagamat ang background ng pamilya ni Heather ay hindi katulad ng mga anak ng apat na malalaking pamilya, ang kanyang hitsura ay katangi-tangi. Higit sa lahat, kapansin-pansin ang kanyang mga talento. Ang Netherworld Bell Test ay nagpakita ng kanyang potensyal sa limang ring, na inilalagay siya sa parehong antas bilang Caitlin at ang founding patriarch ng Netherworld Sect. Siya ay isang henyo na may walang limitasyong potensyal at hindi maisip na mga tagumpay sa hinaharap. Kaya naman, ang kanyang kagandahan at talento ay nabayaran para sa kanyang medyo katamtamang angkan. Nang marinig ang balita ng kanilang engagement, maraming babae ang nainggit at naiinggit pa kay Heather. Pagkatapos ng lahat, ang pagiging manugang ng pamilya Stonebrook ay parang pag-akyat sa langit sa isang hakbang. Ang mga lalaking kasamahan, lalo na ang mga lihim na humahanga kay Heather, ay parehong nasiraan ng loob, na tila nawasak ang kanilang pag-asa. Narinig din ni Sebastian ang balita, ngunit hindi niya ito pinansin. Kahit na si Heather ay maganda, ang kanyang kalupitan ay sumasakop sa lahat. Hindi niya ito gusto kahit na siya ay inalok ng walang bayad. Pagkatapos makakuha ng isang milyong gintong barya mula kay Martin, namuhunan si Sebastian sa napakaraming halamang gamot para sa pagpipino ng mga tableta. Ang kanyang plano ay hanapin si Fresia, isecure ang ikatlong yugto ng cultivation technique sa pamamagitan man ng stealth of force at pagkatapos ay bumalik sa bahay. Nais niyang mag-imbak ng mga table task ngayon upang mapalakas ang paglilinang ng mga nakapaligid sa kanya sa sandaling makabalik siya. Ang pagpipino ng tableta ay isang nakakapagod na proseso, kaya panapanahong nagpahinga si Sebastian upang magpahinga.
Isang araw, matapos ang kanyang sesyon sa pagpipino ng mga tableta, pinuntahan siya ni Hendrik. Mister Wilder, si Heather at Camden ay i-engage bukas sa Knott Estate. Nagpadala sila ng imbitasyon, sabi ni Hendrik. Dalawang imbitasyon. Isa sa mga ito ay para sa akin, I assume. Pagsusuri ni Sebastian. Tumango si Hendrik. Oo, tama ka. Agad na nakita ni Sebastian ang mga intensyon ni Martin. Ito ay isang pagtatangka na gamitin ang impluwensya ng pamilyang Stonebrook para maalis siya. Tanong ni Hendrik, Mister Wilder, may balak ka bang pumunta? Nagpadala sila sa akin ng imbitasyon, kaya kung hindi ako pupunta, hindi ko ba sila pababayaan? Nakangiting sagot ni Sebastian. Mabilis na sinabi ni Hendrik, Mister Wilder, sa palagay ko mas mabuti kung hindi ka pupunta. Parehong galit sa iyo sina Martin at Heather, at tiyak na hindi taos puso ang kanilang imbitasyon. Maliwanag na gusto nilang gamitin ang kapangyarihan ng pamilyang Stonebrook laban sa iyo. Tumango si Abigail bilang pagsang-ayon. Tama ang tatay ko. Hindi ka dapat pumunta. Kung hindi, mapupunta ka sa bitag nila. Isang grupo lang sila ng mga walang kwentang payaso. Walang dapat ikatakot, sagot ni Sebastian. Mister Wilder, hindi ka dapat maging pabaya. Alam kong malakas ka, pero ang pamilya Stonebrook ay maraming makapangyarihang tao. Kung pupunta ka, malamang na dehado ka, babala ni Hendrik. Nanatiling hindi natinag si Sebastian. Salamat sa pag-aalala nyo, pero mga payaso lang talaga ang mga taong yon. Hindi niyo sila kailangang alalahanin. Kapag hinayaan nila ako, sige lang. Kapag ginalit nila ako, dudurugin ko sila. Mister Wilder, ang Stonebrook family ay isa sa apat na pangunahing pamilya sa Southern Region, mas malakas pa sa Netherworld Sect. Hindi sila dapat minamaliit, nagpumilit si Hendrik. Dagdag pa ni Abigail, Mister Wilder, pakinggan mo kami at huwag kang pumunta. May mga bagay na hindi maiiwasan. Kung maghihiganti sila, iba ang lulutuin nila sa susunod kahit nalaktawan ko ang isang ito. Mas mabuting harapin sila ng mas maaga kaysa sa huli, paliwanag ni Sebastian. Naiwang tulala sina Hendrik at Abigail. Naramdaman nila na masyadong mayabang si Sebastian. Ang isipin na maaari niyang hamanin ang isipin na niya mayang hamanin ang isa sa apat na pangunahing pamilya ng katimugang rehiyon ng mag-isa ay tila isang death wish.
Ngunit dahil determinado si Sebastian na pumunta sa sarili niyang paraan, nakaramdam lang sila ng kawalan ng kakayahan. Ang engagement banquet ay itinakda para sa susunod na araw. Mahimbing ang tulog ni Sebastian at, pagkatapos ng almusal, umalis siya kasama sina Hendrik at Abigail patungo sa Knott Estate. Ang Knott Estate ay abala sa aktibidad. Ang lahat ng mga kilalang tao ni Holton ay dumalo, dumating ng maaga at may dalang mga regalo. Pagkatapos ng lahat, ang pakikipag-ugnayan ngayon ay sa pagitan ng tagapagmana ng pamilyang Stonebrook at ng panganay na anak na babae ni Knott Estate. Ang pakikipag-ugnayan sa alinmang partido ay nangako ng makabuluhang benepisyo. Kabanata anim na raan at animnapu't tatlo. Habang papalapit si Sebastian at ang kanyang grupo sa entrance ng Knott Estate, isang babae ang biglang humarang sa kanilang dinadaanan. Nakasuot siya ng makukulay na gown, na may belo na bahagyang nagtatago sa kanyang nakamamanghang kagandahan. Ito ay si Caitlin, ang kilalang babae ng Netherworld Sect. Miss Gardner, may kailangan ka ba sa akin? Tanong ni Sebastian. Pupunta ka ba sa engagement banquet? Tanong ni Caitlin. Tumango si Sebastian. Nakatanggap ako ng balita na plano ng pamilyang Stonebrook na patayin ka sa piging. Ang pagpunta roon ngayon ay parang pagpasok sa isang bitag, babala ni Caitlin. Kanina ka pa naghihintay dito para lang sabihin sa akin ta. Nakangiting tanong ni Sebastian. Huwag mong purihin ang sarili mo. Nagkataon lang na nakita kita at naisip ko na bigyan ka ng babala, sagot ni Caitlin. Hindi ko inasahan na mahalaga pala talaga ako sa'yo. Baka nahulog ka na sa akin. Pang-aasar ni Sebastian. Mangarap ka na lang. Ngumisi si Caitlin at tumalikod na para umalis. Sinabi ni Hendrik, Mister Wilder, kung sinabi ni Miss Gardner, tiyak na totoo ito. Bakit hindi tayo bumalik? Tama, Mister Wilder. Laging may pag-asa hanggat nabubuhay ka. Sa iyong talento, nakatadhana kang maging isang walang kapantay na puwersa sa hinaharap. Maghintay ka na lang, dagdag ni Abigail, sinusubukan siyang hikayatin. Buo na ang isip ko. Pakiusap, tumigil na kayo sa pagpapayo, mariing sabi ni Sebastian. Parehong napabuntong hininga ang mag-ama at umiling, sa pag-aakalang si Sebastian ay nagmamartsa patungo sa kanyang kapahamakan. Ang maaari na lang nilang gawin ngayon ay kunin ang kanyang katawan pagkatapos, naisip nila. Sa loob ng Knott Estate, maligaya ang kapaligiran at puno ng mga bisita.
Bilang isang lokal na powerhouse, ang Netherworld Sect ay nagpakita ng malaking paggalang sa pamamagitan ng pagpapadala kay Corbin at sa kanyang anak na babae upang personal na dumalo at mag-alay ng kanilang pagbati. Bilang isa sa mga pangunahing tauhan sa araw na iyon, tuwang-tuwa si Heather. Pagkatapos ng lahat, sa pagtatapos ng araw na ito, siya ang magiging manugang na babae ng pamilyang Stonebrook. Sino ang maglalakas loob na tumawid sa kanya noon? Si Camden ay parehong nasiyahan, at ang kanyang mukha ay nagniningning. Ang pagkakaroon ni Heather, isang babaeng parehong kahanga-hanga at hindi kapani-pani walang talino, ay isang bagay na magbibigay inspirasyon sa hindi mabilang na mga lalaki. Gayunpaman, may tinak pa rin sa tagiliran si Camden. Ang katawan ni Heather ay nakita at nahawakan na ni Sebastian. Kaya, ang tanging paraan para maalis ang tinak na iyon ay ang patayin si Sebastian. Binabantayan niya ang mga galaw ni Sebastian, at ang kanyang nasasakupan sandaling iyon, Mister Camden, dumating na si Sebastian. Excellent, isara ang lahat ng exit pag nakapasok na siya. Siguraduhin mong hindi siya makakatakas, utos ni Camden na may masamang tono. Huwag kang mag-alala, Mister Camden. Lahat ay nasa lugar. Hindi siya makakawala, kahit na siya ay umusbong ng mga pakpak, pagtitiwala ng nasasakupan. Tumango si Camden bilang kasiyahan. Nga pala, dumating na ba ang tatay ko? Ang tauhan ay nagulat, Mister Denzel Head ay nagkaroon ng ilang mga isyo at malamang na hindi ito makakarating ngayon. Ngunit kasama ang ikatlong elder ng pamilya at ang ikapitong elder dito, ang pakikitungo sa brat na iyon ay higit pa sa sapat. Tumango muli si Camden bilang pagsang-ayon. Sa sandaling iyon, pumasok si Sebastian at ang kanyang mga kasama sa not si Heather, napakahigpit ng pagkakakuyom ng kanyang mga kamao na nagbitak ang kanyang mga buko. Si Camden, na nakatayo sa tabi niya, ay parehong galit na galit. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagnanais pumatay. Kabanata anim na raan at animnapu't apat. Pinandilatan ni Heather si Sebastian habang nagngangalit ang mga ngipin. Sebastian, hayop ka. Talagang may lakas ka ng loob na pumunta dito. Hindi ko alam kung pupurihin ko ang katapangan mo o tatawagan kitang tanga. Bahagyang ngumiti si Sebastian at sinabing, ang lugar na ito ay hindi eksaktong pugad ng dragon. Bakit hindi ako maglalakas loob na pumunta? Malamig na ngumuso si Heather. Huwag ka nang magmaang-maangan. Total nandito ka na, huwag kang umasa na makakaalis ka dito ng buhay.
Mapanuksong ngiti ang isinuot ni Martin. Bata, ngayong araw na ito ang death anniversary mo sa susunod na taon. Agad namang tumunog si Camden. Huwag mong sabihing hindi kita binigyan ng pagkakataon. Kung luluhod ka, aminin mo ang mga pagkakamali mo, dukitin mo ang sarili mong mga mata, at basagin mo ang sarili mong mga kamay, hindi kita papatayin. Itinaas ni Sebastian ang imbitasyon sa kanyang kamay at sinabing, Inimbitahan mo ako sa iyong engagement party. Nandito ako para batiin kayo, kaya bisita niyo ako. Pero, heto ka, at pinagbabantaan ako. Ganito ba ang pakikitungo mo sa mga bisita mo? Nasisiraan ka na ba ng ulo? Ngumisi si Camden. Inimbitahan kita dito para patayin ka. Hindi ka bisita. Ang tanga naman ng lalaking ito. Iniisip niya na dahil lang sa pagpunta niya para i-congratulate ang mag-asawa, hahayaan na siya ni Mister Camden. Nanaginip siguro siya. Exactly. Sinira niya ang reputasyon ni M S Not. Hindi siya hahayaang mabuhay ni Mister Camden. Hindi ko alam kung ignorante ba ang lalaking ito o tanga lang talaga siya. Mabilis na naginsulto ang mga tao. Sa lahat ng naroroon, bukod kina Hendrik at Abigail, si Caitlin lang ang tila nag-aalala kay Sebastian. Sa kabila ng lahat ng ginawa sa kanya ni Sebastian, nababalisa siya nang makita siyang nasa panganib. Tumingin si Sebastian kay Camden at sinabing, ngayon ang engagement party mo. Ang pagpatay sa isang tao ay maaaring magdulot ng malas, hindi ba? Napangisi si Camden. Kaming mga magsasaka ay walang pakialam sa mga ganoong bagay. Kung gusto mong mabuhay ngayon, ang tanging paraan ay gawin ang sinasabi ko. Nang marinig ito, natawa si Sebastian at puno ng pangungutya ang kanyang ngiti. Agad na nagalit si Camden. Anong tinatawa-tawa mo dyan? Tumawa si Sebastian at sinabing, Mister Camden, hindi ko talaga maintindihan. Napakaraming magagandang babae dyan. Paano mo nagawang insultuhan ang babae ko? Ang lakas ng loob mo. Nag-aapoy sa galit si Camden. Yari siya. Baliw siguro ang lalaking to. Kung ginawa niya ang hinihiling ni Mister Camden, baka nagkaroon siya ng maliit na pagkakataong mabuhay. Pero sinisiraan niya si M S Not. Ngayon malamang na hinihiling niya na ang kamatayan ay maging madaling paraan.
Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon maging ang ikatlong elder ng Stonebrooks, si Trey Stoneberrick, at ang ikapitong elder, si Septimus Stonebrook ay tumayo. Mukhang handa silang hampasin si Sebastian anumang oras. Nanatiling kalmado at walang pakialam si Sebastian. Mister Camden, huwag ka munang magalit. Pakinggan mo ako. Sinasabi ko lang ang totoo. Hindi mo alam kung gaano talaga kasama si Heather. Siya ay nagsasanay ng masamang pamamaraan sa pagtatanim, isang pamamaraan na nag-uubos ng lakas ng lalaki upang pahusayin ang sarili niya. Isang araw, niyaya niya ako sa Knott Estate, hinikayat ako sa kanyang silid, at sinubukan akong akitin. Tumahimik ka. Namutla si Heather at mabilis na pinutol si Sebastian habang sumisigaw, tumigil ka na sa mga kalokohan mo at sa paninira sa reputasyon ko. Dagdag pa ni Martin, Mister Camden, sinasadya lang niyang siran si Heather. Hindi ka makapaniwala sa isang salita na sinasabi niya. Sagot ni Camden, syempre, hindi ako naniniwala sa kanya. Sinira ng lalaking ito ang babae ko, hindi ito mapapatawad. Septimus, sirain mo ang kanyang cultivation at baliin ang kanyang mga paa. Gusto ko siyang pahirapan ng dahan-dahan. Saka lang ako makukontento. Sandali lang. Itinaas ni Sebastian ang kanyang kamay para pigilan sila, pagkatapos ay bumaling kay Camden at nagtanong, hindi ba kayo nagtataka kung bakit ang bilis nilang pigilan akong magsalita? Bakit ako magiging interesado? Hindi maganda ang mga sinabi mo, kaya syempre, mananahimik sila. Ngumisi si Camden. Nakangiting umiling si Sebastian. Hindi, hindi iyon ang dahilan. Dahil yon sa natatakot siya kung ano ang susunod kong sasabihin. Lahat ng sinabi ko ay totoo, at may ebidensya ako para patunayan yon. Kabanata anim na raan at animnapu't lima. Anong ebidensya ang meron ka? Tanong ni Camden. Sumagot si Sebastian, bakit hindi mo ako hayaang tapusin ang sinasabi ko kanina? Gusto ni Heather na sumipsip ng lakas ng lalaki sa pamamagitan ng masasamang pamamaraan at sinubukan akong akitin, ngunit hindi ako interesado sa kanya, kaya't nilagyan niya ako ng droga. Nagbubuga ka ng kalokohan. Mabilis na nilingga ni Heather si Camden at sinabing, si Camden, nagsisinungaling siya. Naiinis lang siya na sinira ko ang engagement sa kanya, kaya sinisiraan niya ako. Hindi ka makapaniwala. Hinawakan ni Camden ang kamay niya at sinabing, huwag kang mag-alala. Kahit anong sabihin niya, hindi ako maniniwala sa kanya. Pagpapatuloy ni Sebastian, pagkatapos niya akong ay droga noong araw na iyon, hindi ako nakatiis at nauwi sa pagtulog sa kanya.
Pero ang hindi ko inaasahan ay gumagamit siya ng masamang cultivation technique para ma-absorb ang aking essence at maging ang bone marrow. Pagkatapos, itinapon niya ako sa isang bangin. Kung hindi ako sinuwerte, hindi ako tatayo dito ngayon. Galit na tawa ni Camden. Para siran ang babae ko sa harapan ko. Ang lakas ng loob mo. Nagsasabi lang ako ng totoo. Ako ang una niyang nakasama. Kung hindi ka naniniwala sa akin, pwede mo siyang titingnan. Kung nagsisinungaling ako, pwede mong gawin ang anumang gusto mo sa akin, kampanteng sabi ni Sebastian. Kinilabutan si Heather. Camden, huwag kang makinig sa kanya. Siya ang gumagawa ng lahat ng itol kahit na mapatunayan ng pagsusuri ang aking pagiging inosente, magiging biro pa rin kung may makalabas na salita. Mabilis na sumigaw si Martin, Camden, ang taong ito ay may ibang motibo. Huwag kang magpapaloko sa kanya. Matagal na tinitigan ni Camden si Heather, at nagsimula siyang hindi mapalagay sa ilalim ng kanyang mga tingin. Ang mga pag-aalinlangan ay pumasok sa kanyang isipan habang iniisip niya, sinabi kaya ng lalaking ito ang totoo. Septimus, tumigil ka sa pagtayo at pilayin mo siya. Malamig na utos ni Camden. Nagsasabi man ng totoo si Sebastian o hindi, kailangan niyang mamatay. Para naman kay Heather, binalak ni Camden na i-verify ang lahat sa sandaling matapos ang engagement banquet. Agad na nilapitan ni Septimus si Sebastian, naglabas ng malakas na aura na parang napakalawak at napakalaki ng dagat, na nagpapahirap sa lahat na huminga. Kung ganon, ito ang kapangyarihan ng isang Divine Grandmaster. Sapat na ang aura niya para mahirapan akong huminga. Kahanga-hanga talaga ito, sabi ng mga nanonood habang ang kanilang mga mata ay puno ng pagkamangha. Maging ang mga eksperto tulad nina Corbin at Hendrik ay nakaramdam ng pangamba. Habang sila rin ay mga banal na Grandmaster, may malinaw na pagkakaiba sa lakas. Sila ay nasa maagang yugto, samantalang si Septimus ay isang middle stage Divine Grandmaster, na mas malakas kaysa sa kanila. Si Sebastian, gayunpaman, ay hindi nagpakita ng takot. Ngumisi siya at sinabing, Camden, akala ko pa naman may isip ka, pero isa kang tanga. Hinayaan mo ang napakasamang babae na to na manipulahin ka ng ganon kadali. Tumahimik ka, o sisiguraduhin ko na hihilingin mong patay ka na. Galit na sigaw ni Camden. Panunuya ni Sebastian, sabihin mo sa akin na tumahimik ako, pero magpapatuloy pa rin ako sa pagsasalita. Si Heather ay hindi hihigit sa isang sira-sirang sapatos na nasubukan ko na.
Ay oo nga pala, nag-iwan ako ng kaunting kalmo sa dibdib niya kasi medyo gumapang ako. Malamang nandyan pa sila. Natigilan si Heather sa kanyang mga sinabi at likas na tinakpan ng kanyang kamay ang kanyang dibdib. Sa totoo lang nambobola lang si Sebastian. Ang mga markang iyon ay gumaling na sa ngayon, dahil sa mabilis na paggaling ng isang mandirigma. Gayunpaman, ang reaksyon ni Heather ay nagtaksil sa kanya, na iniwan ang lahat na natigilan. Nang mapagtantong naloko siya, galit na galit si Heather. Bastos ka. Ngayon ka pa nagbubuga ng kasinungalingan. I swear puputulan ko yang dila mo at ipapakain sa mga aso. Si Camden ay hindi isang tanga, at siya ay nagalit sa buong sitwasyon. Sumigaw siya, Septimus, ano pang hinihintay mo? Kumilos ka na. Nakatayo roon si Sebastian habang nakatalikod ang mga kamay, nakatingin kay Septimus ng mapanukso. Tanda, uugod-yugod ka na. Dapat nagre-retiro ka na, hindi mo dapat sinasayang ang buhay mo. Ang yabang mo. Panoorin mo ako. Sigaw ni Septimus. Sa isang iglap, nasa harapan na niya si Sebastian, inaabot niya ang kanyang batok.